Ayan guys, another day, another vlog. Ayan, isang maulan na araw. Ayan, meron tayong i-unbox today. At totally hawak ko na. Dahil maulan ngayon, so umorder tayo ng dalawang payong umbrella sa TikTok. So, tingnan nyo guys, ito. Ayan. Ang mahal kasi sa mall. Bumili ako ng Sunday, 899. Kulang na lang ng piso sa 900. O, di ba ang mahal? Dito sa TikTok is dalawa, wala pang 300. Kasama na shipping fee. So, isa lang binili ko sa SM. Kasi, ang mahal nga. Eto, ewan ko lang to kung hanggang kailan ang buhay, itatagal, kailan itatagal nito. Ayan. Ayan siya. Ayan. <laughs> Nagpayong sa loob ng bahay. Ayan, oh. Ayan. Close na natin. O, diba? Dalawa binili ko. Isa pink. Hindi natin open to. Kasi same lang naman. Same lang naman. Kasi ito, wala pang 300. Kasama na shipping fee. Diba? Dahil tag-ulan na ngayon. May mga payong naman dito sa bahay. Kaso nga lang, hindi ganitong folded. So, di ba may magagamit na tayo? Kasi super tag-ulan na ngayon, di ba? Dapat tayo guys, ingat tayo palagi. Lagi magdala ng payong saan man tayo pumunta kasi po para hindi tayo magkasakit. Hindi tayo magkasakit. Magdala ng umbrella. Yan. Thank you so much guys sa lahat ng aking mga supporters dito sa YouTube. Hope sana huwag kayong magsawa sa sumuporta sa aking channel. Ayan. Bye-bye. See you around.